Assalamualaikum, magluluto po tayo ng pancit guisado. Ito na po yung ating ingredients: noodles, fresh yun, bawang sibuyas, cabbage, carrots, breast chicken na pinakuluan, sugar, oil, magic lasap. May halal po yan sa likod. Makikita nyo dyan. Ayan. Toyo, paminta, and patis. Ayan, nakalimutan kong ipakita yung munggo sprouts. Ito yung pancit fresh egg noodles daw. Tsaka ito yung pinagpakuluan ko ng manok. So, start na tayo. Oil. And then, gigisa natin ang bawang muna hanggang mangamoy. Lumabas yung aroma at saka yung sibuyas. Ayan. Ang taga-video ko dyan ay ang aking asawa. Siya yung namalengke, kaya hindi kompleto yung gulay namin. So, it's okay lang kasi dalawa lang naman kaming kakain. At saka may binigyan lang kami. At saka may itinira kung gusto ng kaibigan namin mamayang kumain. At eto na, isunod ko na yung breast chicken. Napakuluan na yan. Bago ko nilagay yung breast chicken is niluto ko muna yung sibuyas ng mabuti hanggang lumabas yung aroma niya para mas malasa lalo. Ayan, gisa-gisa lang tayo hanggang sa medyo maluto-luto ng konti. Maglagay tayo ng paminta kasi yun yung isang nagpapalasa, yung paminta. Kapag ilalagay na agad sa may ginigisang pagkain. Ayan. Tapos, isinunod ko na yung carrots kasi mas matagal maluto kesa yung munggo sprout tsaka cabbage. Iniluto ko muna yung mabuti. Hindi naman mabuting mabuti, half cook lang yung carrots. Bago isinunod yung mga ibang ingredients tulad na niyan, patis. Kasi kailangan igisa muna yung patis para mas malasa. And then, anong sinunod ko dyan? Sugar. Ay, hindi pala toyo. <laughs> Soy sauce pala. Konti, konti lang yung <laughs> soy sauce na meron ako kasi hindi kami nakabili. Akala namin meron pa kasi.
At saka nilagyan na ng magic sarap. Ay, hindi pala magic lasap. Magkatunog kasi. Sa mga Muslim dyan, meron po siyang halal sa may likod. Tapos, ayan, sugar, brown sugar ang ginagamit ko. Pero minsan may ginagamit ako yung date syrup. Pero ngayon, ang ginamit ko is brown sugar. Konti lang nilagay ko. And then, nilagyan ko na ng, ay, nilagay ko na yung cabbage. Pinagsunod ko na yung cabbage at saka munggo sprouts. Ayan, iginisa ko muna siya. Masarap yung munggo sprouts sa pansit tulad dun sa Tuguegarao. Kung alam nyo yung batil patong, ayan, ang sarap nun. Gustong gusto ko yung ganun sanang luto, kaso lang hindi kompleto yung ano namin, ingredients. Ang batil patong kasi is yun yung pinakasikat doon sa amin, sa Cagayan Valley. Ang batil patong. Doon lang matatagpuan ang batil patong na pinaka the best. Ayan, gisa-gisa. Imimix, mix, mix natin. Imimekos-mekos muna natin. Then, lagyan natin ng sabaw. Yun yung chicken stock. Ayan. Then, after that, kapag ano na, alam na, pag maluto na, ayan, nilagyan ko pa pala ng ano, kasi di ba kulang yung ano ko kanina, soy sauce. So, nilagyan ko siya ng seasoning liquids. Ayan, half cook lang, half cook, hindi lutong-luto para mas masarap siya. Kasi hindi masarap yung lutong-luto na gulay. So, ayan, hinango na namin. Kasi yung taste niyan, saktong-sakto. Pachamba-chamba lang yung paglagay. Wala nang ano, paglagay ng mga ingredients. So, sakto naman siya kasi yan yung negosyo din namin noon nung nasa Pinas kami, ang mga pansit. Kaya, alam pa rin namin yung pagluluto. Talagang saktong-sakto yung lasa niyan dyan. So, ayan, hindi namin tinanggal lahat yung mga gulay. Inilagay na namin yung pansit dyan. So, parang nagkulang kami sa sabaw. Kasi yung klase pala ng pansit na yan is medyo matigas siya. So, inilagay na namin lahat yung sabaw dyan. Pero kung nagkulang pa rin. So, naglagay kami ng tubig. At nagdagdag na rin kami ng mga ibang pampalasa. Tulad ng ano, liquid seasoning kasi wala nang toyo. Tapos magic lasap. And then paminta tsaka brown sugar. Ayan. Sa bandang huli ata naglagay kami ng liquid seasoning.
Ayan. Naglagay kasi nung ano na, yung nawala na yung sabaw niya, medyo matigas pa. So, naglagay kami ng water. Antay-antayin lang natin na maluto. So, ayan, minix namin. At yun, may mga sabaw pa. Pero kulang pa rin talaga kasi matigas pa rin yung pansit. Hindi katulad yung pansit sa Pinas na 2 minutes lang, luto na siya. Kasi mga pansit doon is malambot. Dito kasi medyo matigas yung pansit dito. Lulutuin mo siya ng ilang minutes. So, nung ano, tinaste ko na siya is, yun, saktong-sakto yung lasa. Kahit nung nilagyan pa ng ano, ng tubig. Ay, masarap sana yung ganyan, may sabaw-sabaw. Kaso lang, sinipsip niya ng sinipsip yung tubig. So, hanggang sa naubusan ng sabaw. Yan, nagdagdag kami ng paminta at magic lasap. Ayan, hinayaan lang namin hanggang maubos, masipsip niya yung sabaw para lumambot yung pansit. O, diba? Ah, diba? Sarap-sarap niya. Nakakamiss ang pansit sa Pinas. Dapat may itlog pa. Sa mga taga Maynila, hindi nila alam yung pansit na ano, may itlog. Nung nakita nila yung pansit kasi namin dun sa ano, may nagtanong, asawa ata ng pinsan ko si Ate Jonah. Nakita niya na may itlog yung pansit namin. So, first time nila. So, ayan na nga at wala nang sabaw. May konti-konti lang. Yan. Sarap niyan. Saktong-sakto yung lasa. Try ninyo pong magluto. Parang mas gusto ko yung pachamba-chamba yung paglagay ng ingredients kaysa yung may measurement. Depende rin naman kasi yan sa pagluluto. Kung alam mo yung magtansya talaga. Ayan, nilagyan ko na ng toppings yung pansit at ako ay kakain na. Sorry, kami palang mag-asawa. So, ayan na. Naka-ready na. Ayan, mas masarap yung madaming chicken. Mas malasa, mas masarap. O, diba? Yan lamang po. Maraming maraming salamat sa panonood. At abangan nyo ulit ang aming next video. Khodafes!